Yes, good day mga boss. Andito tayo sa may barangay San Felix, Santo Tomas, Batangas. At ang gagawin natin ngayon ay babaybayin natin to hanggang doon sa may Alaminos, Laguna. So ito yung Jollibee. Para makita nyo na dito sa may package B ay pwede nang makarating sa package A, package B nga, package B ang ano, ang Makban Interchange. Dito sa unahan na to, sa may barangay San Felix mga boss, ay Makban Interchange yung ating papasukan. At para makita nyo na dito sa may Makban Interchange ay halos matapos-tapos na rin ang buhos ng semento. Kaya nang mula dito sa may Makban Interchange sa may barangay San Juan ay may buhos na ng semento, pero bago sumapit dito ng Makban Interchange ay wala pa halos hanggang sa may Santo Tomas o doon sa may Santo Tomas Interchange. Bali, suspendido. Bali, tigil nga yung gawa dito sa may ano eh, sa may San Antonio at saka dito sa may San Miguel. Nagtatamak lang pa unti-unti pero halos walang nagagawa. Kaya ang ginagawa ngayon ay <coughs> doon sa may Santo Tomas Interchange hanggang ayun, yun lang. Tapos dito na sa may Makban Interchange, yun lang ang may ginagawa. So kaya mula doon sa may Santo Tomas hanggang dito sa may Makban ay tig-isang location lang ang pinaggagawa. Kaya ngayon ay papasadahan natin to para makita nyo na dito ay nakakadaan. Sana kayanin ng battery ng GoPro natin para makita nyo. Ang problema ko lang ngayon mga boss ay wala tayong microphone. Sana ay nagkakarinigan tayo. Sayang naman itong vlog na to kung hindi tayo magkakarinigan. Hindi ko na lang bibilisan para marinig nyo. Wala ko sa ako napalagay yung microphone eh. Pagka may kulang talaga sa gamit ko, ano, parang pilay ako. O, so ito na yung Makban Interchange, may vlog tayo niyan. Papasok ako dito. Sana walang nagagawa ngayon. Ayan o, lalagyan niya ng ano, ng girder para siya ay maging tulay. Tulay, overpass. So ito, pagpasok nyo dito, Ay tambak pa lang. Pinatag na semento tapos mayroong tambak na ganyan. Pero doon sa una-unahan doon, malapit sa may una-una sa may San Juan ay may buhos na. Ayan. Malapit na tayo doon sa may buhos. Dito sa lugar na to, may naaamoy ako na ano, amoy, alam niyo yung amoy kanal? Alam ko yung amoy na yan eh, galing doon sa may, yung amoy nung ano, doon sa may pagkagaling mo ng Santo Tomas, kung tawagin nila ay, ayan, nakalimutan ko na. Basta doon sa may pagitan ng bundok, may vlog ako noon, na yun talagang amoy ng lupa doon ay iba. Basa-basa yung lupa. Alam niyo yung ano, pagka kayo ay pumunta ng tabing dagat, yung maraming sasa, yun, yung putik nun, yun ang maaamoy nyo, ganun. Iba ang amoy. So ito na yung barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. At kung makikita nyo nga, sana eh malakas ang audio ko, ay sadyang may buhos na dito ng semento. Mula pa rin ito doon sa may Barangay San Felix mga boss ha, wala na po itong cut. Hindi ko na nga lang bibilisan para hindi mapaspas ng hangin ang ating microphone. So pag dumaan kayo dito, yan ang makikita nyo, bundok. Tapos, ayan, paligid, napakaganda. Parang sa dinami-dami ng napuntahan kong expressway, sa norte, ano eh, makikita mo puro mga palayan, dito bundok, sagingan, niyog, yun ang makikita mo. So dito sa lugar na to ay pansamantala ang <clears throat> naputol yung semento. Gawa ng itong lugar na to ay katatapos lang patagin itong bundok na tinibag na to. Napakataas niyan hanggang sa may bundok na yon. Tinibag yan. Tapos iya, meron pang tinitibag diyan, kaunti na lang yan. Kumpara naman nung dati na talagang masyado malalim, halos hindi pa to pantay. Buti nga ngayon pantay na siya. Tapos ngayon eh tinatambakan na siya ng buhangin, sunod niyan ay graba, tapos ang kasunod niyan ay lalagyan na ng layout at bubuhusan na ng semento. Napakatibay nitong lugar na to. Gawa ng ilalim nito ay puro bato. Kita niyan, yung batong yan, ng mga nagkabasag-basag na yan, yan ay tinibag lang. Hanggang ilalim, puro bato yan, kaya sulit. Ito hanggang ilalim.
Biruin mo, taas na yan, oh. Kinibag para lang makadaan ng expressway para lumibil ng kaunti. Ako tutusin, mataas pa to eh. Oh. Taas pa. Pero okay na daw yan. Sabi ni engineer. <laughs> Pwede na daw yan. Pero may nagkaroon pa ng konting ahon, oh, hindi mahirap-hirap pa rin to sa ano, sa truck. Oh, gapang dito ang truck. Sa bagay, kaya naman yan. Ganun talaga. Bundok-bundok eh. Yan oh, patag na. Bubuhusan na yan. Pagka yan ay pinurmahan na eh, dire-diretso na yan. Napakabilis niyan. Tandaan nyo dati, nung ako'y nadaan dito sa lugar na to, meron ditong ano eh, pundasyon, semento, laki, na inabot na yun itong expressway na to. Hindi expressway may gawa na. Dito, meron dito. Ay ngayon wala na. Matanggal na. Galing ano. Galing talaga ng makinarya ng ano, ng expressway ng San Miguel Corporation. Bagamat yan ay mga kontraktor din lang ni San Miguel. Si San Miguel na kontraktor, kumuha pa ng kontraktor. Tama ga? Subcon. Yan. Tapos, itong diretsong ito mga boss, San Andres. Ang diretsyo niyan ay doon sa may Alaminos na. So, bibilisan ko, hindi tayo magkakarinigan. Dapat ito bibilisan. Huwag na. Huwag nang bilisan. Magkwentuhan na lang tayo kahit mabagal. Maubos ang oras natin dito. Kasi pag pinilisan ko, ay hindi tayo magkakarinigan. Wala nga akong microphone. Ang inaasahan lang nating mic ngayon ay yung mic ng GoPro. Ay sigurado, pag bibilisan ko to, mapapaspas ng hangin ang mic ng ating GoPro, hindi tayo magkakaintindihan. Ay ngayon pa nga lang, hindi na makabilisan, ay halos hindi na tayo magkaintindihan. Kaya gagawin ko ngayon, uuwi muna ako sa Quezon para hanapin yung microphone ko. At ang hirap ng ganito. Tayo eh nagmumotor. Lalo pagka malakas ang hangin ay hindi na tayo magkakaintindihan. So ito yung Barangay San Andres mga boss. Ah, hindi ko na to. Hindi ko na to. Bali may vlog ako nitong huli. Putol-putol nga lang, hindi katulad ngayon na ito ay diretsuhan. Yan.
Hanggang dun sa may dulo, sa may Alaminos na, sa may bago sumapit ng San Miguel. I-feel nyo na lang kung ano yung feeling na nag-drive dito. Kung sakaling ito ay matatapos na, kung kayo man ay hindi man nakakadaan dito, hindi nyo na-experience dumaan dito sa SLEX TR4. Pagka kayo ay dumaan, kung ano yung nakikita ko, <laughs> kung ano yung nakikita ko ngayon, yun din ang makikita nyo. Tulad niyang Mount Banahaw na yan, medyo malayo lang, sigurado malayo, maliit yun sa camera, pero makulimlim kasi ang panahon mga boss. Pagka kayo ay dumaan dito, sana hindi masyadong lumago ang mga puno dito, hindi masyadong palakihin, pero alam ko balang araw tataas ang mga puno dito, yung mga natatanaw nyo eh, hindi nyo diretso ang matatanaw puputol-putol. Tulad ngayon, yung mga puno na yan, lalaki yan, hindi nyo matatanaw yung Mount Banahaw. Ayan o, yung Mount Banahaw, natatakloban yung pinakatuktok niya. Maraming matatanaw dito eh, nasa likod natin oh, Mount Makiling. Puro bundok pala yan. Tapos yan, pagka hindi na kompleto ng bakuran, wala na makakapasok din ng kambing, baka, aso. Basta wala na makakapasok diyan, gawa ng yan ay sasarahan para wala makapasok. Delikado kasi yun pagka meron nakakapasok na mga alaga natin hayop. Delikado yun sa mga motorista, lalo na sa... Ay, hindi nga pala pwede dito motor. Big bike yun, lalo na sa big bike. Yun, ganda dito. Pag sumampa na kayo dito sa overpass nitong Alaminos, yan o, Alaminos na ito mga traffic oh. Traffic dito sa may bypass road. Ah, sa may bypass road, hindi traffic. Pero yung pabayan, ayun, may advisory oh. Temporarily closed. Alo, sarado, bakit? Baka ginagawa yung tulay, road advisory. Oh, sarado. Bakit kaya? Ay, magta-traffic na yan sa bayan. Alaminos. Oo, sigurado yan. Traffic yan. Bakit kaya? Ito na kasi yung dulo mga boss. Di ba, nanggaling tayo doon sa may San Felix, sa may Makban Interchange. Ito na yung dulo ng ano, SLEX TR4 na sementado na. Meron ditong isang tulay. Kaso patawid doon. Wala na semento. Meron palang bagong sasementohan yung lugar na yun. Oh. Ito ay huli ng ginawa. Klaseng minamadali ko sa bagay. Ito ay pinapantay lang, hindi tinatambakan. Mabilis talaga itong magagawa. Magtataka sila paano ako nakapasok.
Ay, sa SLEX TR4 ako dumaan, sir. Oo, sir. Ayan o. Ayan, yan, yan. Ito na yung pinakadulo. So, kung may dulo, may puno. Ang problema ay mga harang nga, bakit kaya? Ano kayang pinoproblema nito mga ito? Oh, puro harang, walang dadaanan. Motor lang. Tatanong tayo kung bakit sarado. Tatanong natin.
Wala naman dadaanan eh.
Ano nangyari dyan? Bakit ano?
Ay, sira, tulay.
Aling tulay?
Ito, tsaka ito. Sira.
Hala. Traffic yan, malala. Ibig sabihin din hindi rin
May dadaan pa pag ganun doon sa kabilang yun.
Ibig sabihin hindi rin makakadaan dito?
Ha?
Hindi rin makakadaan doon?
Hindi.
Yung mahabang tulay doon?
Hindi, hindi.
Eh di, pwede naman sumikot din eh sa may ano.
Sira-sira lalo yun. Sira. Diyan sa kabila, yun, yung kita may blinker.
Oo, pwede doon.
Ayun, pwede doon.
Kakaliwa ano.
O, kakaliwa ka.
Ah, sige.
Kakaliwa ka.
Thank you, boss. Thank you.
Di ka pumasok.
Eh, expressway ako. Galing ako ng ano, San Felix.
Oo.
Pwede, nakakalusot dyan. Thank you, boss. Sarado. Yun ang sinasabi ko na yung tulay delikado. Ayan na nga, dumali na nga. Gawa lang yung isang tulay dito ay nakabaluktot na, nakaganon na. Yun yung sinisilip-silip ko dati nung huli kong vlog na parang delikado na. Ayan na nga, nangyari na. So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At ayun, nakita nyo na na hanggang dito yung daan, kaya lang sa ngayon ay hindi nyo madadaanan. Pero kung sakali man na dumaan kayo doon sa dinaanan ko, ganito ang gagawin nyo. Hindi kayo makakalusot dyan. Sirado ang tulay, bawal, temporarily close. Dito kayo dadaan. May daan dito. May daan dito. Ang lusot nito ay dun sa may overpass ng expressway, dun sa may San Miguel. Opo mga boss. Teka. Ayan. Ito lang, didiretso nyo lang ito mga boss at may ano, dire-diretso na yan, may mga lulusutan kayo dyan. Kukunan ko lang ng video itong ano, itong bypass road na bawal na ngayon, gawa ng sarado. Babalik ako.